itsura mo ano ginawa mo tabi? ano yan ha huh? <laughs> that's your birthday ano birthday? birthday niya kanya <laughs> birthday ano nang nangyari sa iyo you no know, ma wala ka mismo birthday mo ngayon tapos ganyan ang itsura mo dag dag mo pang dugjuk na ewan uh -huh. Did you enjoy that? Huh? You have fun? <laughs> Magkalaro kasi in, sa akin. Wala ako na laruan na dalo. Wala ka na dalang laruan. Ayun, laruan ni Kuya na car. Ayoko na car. Gusto ko na... Gusto na mo ng buha. Gusto, tapos na ano, na sapia. Gusto mo ano, tawag dyan. Uh, abo. Hindi. Gusto kong Eh, bakit diyan ka naglalaro sa, ano? Abo. Ano ba yan? Bata pa ba, ba yan? Ay, yan. Sabi na, daw, niya sa ako na ako daw si Jack, si Kado, si Pam ni. Eh. Ano? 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 Siya yeah, daw si Pam niya ako si Jack. Ganyan ba yung itsura ni Pam ni? Eh? <laughs> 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 Dugyot talaga Pamni kasi tal For the linis na naman ang first on. Sa kanyang lupain. This is our land. 150 square meter. Just 150 square meter ang Just enough for us. At yan yung aming mga bonakid na birthday girl pero dugyot. My birthday girl nga ni Duman. And sa Wednesday ba kuya? Wednesday it's your birthday? Hindi ko na. It's 8. May 8. And this one is May 5. No. It is. Yeah. May am... 5 na yan! How old are you now? Five. No. Four. Five. How old are you? Hmm? Five. No. Four. Excited ka na. How old five. are you? Four. Four. Tapos dugyutin. Ha? <laughs> huh? Four dugyut. Four dugyut. How about you, kuya? How old are you? Seven. Hmm. Turning. To eight. Turning eight tanong anong punas mo mujan dugyot ka na. yes. O hindi ka maligo, o hindi ka malinis. Yeah. So, uh, uh, ano, ano, uh, ano, uh, ano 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 yung ko. Mo mga mga ko. ano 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 mo ano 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 Hindi man. Oh man talaga. Hindi. hindi. Ha ba? Iyon oh. Korean to. Narito sa <laughs> Merante, mga ganito, mga mga, mga. mga ano. Napakaganda. <laughs> <laughs> ha. <laughs> Tapos iba ganun mo deh. Iganun mo.